Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhing ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 2:08 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Mga gasoline station ginalugad ng mga opisyal ng Department of Energy. Maabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, nagsagawa ng surprise inspection ng mga opisyal ng Department of Energy sa pangunguna ni DOE Officer in Charge Sharon Garin sa ilang gasoline station sa Taguig City kaninang umaga. Sa ambush interview, sinabi ni Garin na layunin ng inspeksyon na matukoy kung sumusunod ang mga gasoline station sa ipinatutupad na guideline sa usaping langis. Nais na matiyak ni Garin na hindi nadadaya ang mga consumer sa quality at quantity sa langis. Dagdag pa ni Garin, tiniyak din niya kung sinunod ang ipinatutupad na utay-utay sa big time oil price hike ngayong linggo.
I just stopped over para kasi ang regular inspection ng bureau namin is to check na compliant ang mga gas stations sa lahat na standards, tsaka hindi nadadaya yung mga Hindi nadadaya yung mga consumers natin kung tama ba yung measurement nila, kung tama ba yung quality niya. And also, we wanted to monitor, make sure na na-apply nga yung staggered na increase ng oil price hike. Kasi imbis na, oh, dito na ako. Imbis na 4, 520, gagawin mo ng 260. So kahapon, nag-start na sila. Pag nakita nyo may presyo, they apply that. So, ito yung regular na activity naman. Hindi lang to ano kasi kaya lang na, nandito lang tayo ngayon kasi dahil sa oil price hike, ano. Pero I think Caltex at this location is compliant naman. Ngayon,
Sa panayam naman ng Abante Radyo sa isang TNVS driver na si JMF Gamo, sinabi niya na importante sa kanila na tama ang quality at quantity na ibinibigay sa kanila ng mga gasoline station. Malaking tulong anya sa kanila ito na maliit lamang ang kinikita sa pang-araw-araw.
Siyempre, mas importante talaga sa amin yan, sir, kasi kailangan maging patas tayo. Madami na ngang manloloko sa Pilipinas, dadagdag pa yan. Na ang liit lang namin ng mamamayan, lolokohin pa. Kaya mas maganda, patas ang laban, hindi yung ang liit-liit na nga lang ng kinikita, lolokohin pa.
Ayon naman kay DOE OIMB Director Rino Abad, aabot pa sa mahigit 20 na gasoline station ang kanilang i-inspeksyonin sa mga susunod na araw. Nabatid na may multa na 10,000 sa lalabag sa quantity habang 200,000 naman sa quality. Ako si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, dapat ituloy pa rin ang pagpapatupad ng fuel subsidy ng gobyerno sa transport sector. Reaksyon ito ni Pasang Masda President Obet Martin sa harap ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi na itutuloy ang fuel subsidy. Sa ambush interview ng Pangulo sa Tarlac, iginiit nito na bumaba sa $69 per barrel ang presyo ng crude oil sa world market matapos ianunsyo ng Amerika ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Martin, bagamat nirerespeto nila ang desisyon ng Pangulo, naniniwala ito na kailangan pa rin ng tulong ng transport sector dahil na rin sa malaking epekto ng nakaraang taas presyo. Umabot sa halos 5 piso ang taas presyo ng krudo kada litro ngayong linggo. Nauna nang sinabi ng Pangulo na ipapatupad ang fuel subsidy kung aabot sa $80 per barrel ang presyo ng crude oil.
Abante Live Report.
Samantala, sa iba pang balita, Philippine Air Force ire-rescue ang mga Pinoy na naipit sa gera ng Israel at Iran. Maabante sa balita, si Abante reporter Edwin Balasa.
Charmaine, nakaantabay at naghihintay na lang ng go signal ang Philippine Air Force mula sa mga concerned agency ng pamahalaan para mag-deploy ng kanilang mga air asset sandaling kailanganin para gagawin pagpapauwi sa ating mga kababayan na naipit ng kaguluhan sa Iran at Israel. Ito ang sinabi ni Lieutenant General Arthur Cordura, Commanding General ng Philippine Air Force, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking mapapauwi ng ligtas ang mga kababayang naiipit sa gulo ng dalawang bansa. Sa pulong balitaan sa Villamor Air Base sa Pasay City, sinabi ni Cordura na naka-standby na ang kanilang C-130 at C-295 aircraft na siya naman lagi nilang ibinibigay sa tuwing kailangan ng repatriation. Gayunman, nilinaw ni Cordura na ang repatriation efforts ay nasa poder ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Kaya't susunod sila sa anumang pakikipag-ugnayan na gagawin sa kanila ng mga naturang ahensya ng pamahalaan. Narito ang tinig ni Lieutenant General Arthur Cordura.
Before I answer that question, I was just listening to the news prior to this. No? Apparently, our President Trump has guaranteed that there will be unconditional ceasefire, no, between Iran and Israel already. And that's very good news for us na if that materializes. No? Okay. Totoo yan, no? Yung Philippine Air Force has been involved in repatriation activities. No? And we commit normally the C-130s, no? And right now we have the C-295 platforms. The C-130 we will eventually make it, no, available in case it is needed. But the coordination for the repatriation is at agency level. No, it is being discussed at the agency level, and we will subscribe to whatever decisions they will have. But your Philippine Air Force will always be ready to be involved in the repatriation activities. No? So we can commit a platform in case the platform is not required. There are other ways that we can support the repatriation. We have specialized personnel in terms of CBRN, yung sa, ano, we can also deputize our technical medical personnel in the repatriation activities. So the platform being the primary requirement for the Philippine Air Force, I will assume, in the event that it will be available, no, on the day that it's requested, we will commit it.
Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, DTI inatras taas presyo ng mga delata. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, hindi na itutuloy ng mga manufacturer ng delatang sardinas ang plano nilang magtaas ng presyo ng 3 piso. Kasunod ito ng pakipagpulong nitong Lunes, June 23 ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque sa mga miyembro ng Canned Sardines Association of the Philippines. Sa ginanap na pulong, siniguro ng mga manufacturer sa DTI na walang magiging paggalaw sa presyo ng nasabing produkto. Nabatid na humiling ang mga manufacturer ng aumento sa suggested retail price ng 155 gram ng lata ng sardinas sa 24 pesos mula sa 21 pesos dahil sa mataas na gastos sa produksyon. Pero hindi pa nakakatanggap ang DTI ng formal na petisyon para sa price adjustment kaya agad silang naglunsad ng pagpupulong para maagang matugunan ang issue. Patuloy naman na magbabantay ang DTI sa merkado upang matiyak na mananatiling stable at patas ang mga presyo ng mga delata. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.